Hey, what's up, Protege Nation? Weekend na naman at ibig sabihin nalalapit na ang Judgment Day. Judgment talaga? Nakakatakot, di ba? Ay naku, kasi naman last week dun sa live gala natin, marami talagang naloka sa Protege Battle Shock. Pero ang higit na mas na-shock ay ang ating mga mentors at proteges. Paano kaya sila naapektuhan this week? Panoorin natin ito.
Magugulantang ang Protege Nation sa magiging resulta ng labanan ngayong gabi. Hindi lang isa, kung hindi, apat ang matatanggal ngayong gabi. Shellyhipolito, you are safe! Ang ikalawang rule ng Protege Shock ay nagsasabing kailangan ngayon bitawan ang protege na kasalukuyang nasa inyong pangangalaga maliban sa isa. Ibig pong sabihin, you just have to choose one protege.
We have all decided not to choose tonight. Medyo mahirap po itong na-experience namin lahat.
We're people also. Yes. May feelings din kami. We just couldn't bear it. Nag-aabang sila na darating kami. Darating po ba si tatay, darating po ba si nanay, darating po ba si ate?
Oo, parang nilaglag. Nilaglag ba namin sila?
Sobrang binigla po nila kami. Hindi lang kami, pati yung mga mentors. Sobrang
Kami yung contestants dito, hindi yung mentors namin. They're making it really hard. Paano na kami yung mentor na maayos yung ginaganyan nila sa
It's their job. They're just doing their job. At this point, sa akin, kahit anong decide nila, okay lang. Kahit siguro pumili sila tapos matanggal yung mga hindi nila mapili, okay lang.
Saka mararamdaman mo rin talaga yung ano sa kanila, yung pagiging compassionate.
Yan ang tama. That's the spirit. At mga proteges, huwag kayo masyado mag-alala dahil full support naman ang buong Protege Nation sa inyo.
Go, go, Arnie! Go, go, Arnie!
Ryan, I love you. Okay.
Ang galing! Ang galing-galing ni
Ang galing! Go, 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 Jerry!
Sabira, bira, sa, sabira! Sandra! Yeah!
Go, go, Shelly! We love you, Shelly!
Go, go, go! Abangan ninyo ang performances ng ating top 10 remaining proteges. And don't forget to keep voting for your favorite proteges. Dahil remember, pinaghalong desisyon ng judges and text votes ang magiging basehan natin. Kaya vote, vote, vote! Pa-share, pa-like! O ano, kailangan ba palagi na lang pansit? Di pwedeng carbonara, lasagna, birthday spaghetti, putanesca. Pansit yan. Nay! Nay, pakanton ka naman, oh. Nay! Nay, pansit. Pa-share, pa-like.